Sa pagpapatuloy ng ating Dingalan Adventure, na-explore na natin ang dagat ng Dingalan. At nakakahumaling talaga ang scenic view dito. Di nakakapagtaka na dayuhin talaga ang lugar na ito. Para sa episode natin ngayon, samahan niyo ako i-explore ang grotto ng Nuestra Señora de la Paz. Ano pa hinihintay nyo? Lakwatsa na! Kinahapunan ng bandang alas 4, lumarga na tayo kasama ng mga tropa para pumunta sa dinarayo dito na view deck. Dito pa lang, tanaw mo na kung gaano kaganda ang kabundukan nila. Pag nakita mo na itong Petron, kumanan ka lang papunta sa Barangay Paltic. Dire-diretso na lang yan. Pag medyo narito ka, abay magtanong ka na lang. Pagkakanan mo sa Petron, 30 minutes lang mararating mo na ang grotto ni Nuestra Señora de la Paz. Ang kagandahan dito ay mamomotor mo lang ito at di mo na kailangan mag-trekking.
Grabe, ang ganda pucha.
Parang Batanes.
Parang Batanes talaga oh. Pero Dingalan yan.
Grabe.
Ganda magpalipad ng drone kaso baka liparin. <laughs> Shit, ang ganda.
Ni? Wow, shit. Ang ganda.
Grabe. Sulit, no?
Yun lang nasabi namin.
Oh my God.
Puro grabe.
Andito na tayo mga kalakwatsa. Hindi man tayo pinalad na makapunta sa view deck dahil sarado. Pero andito tayo sa mismong grotto, no? Paakyat tayo sa grotto, pero dito pa lang makikita mo na ang ganda. Tama nga sinabi na parang Little Batanes siya. Chong! Tara na! Oo. So, akyat na tayo mga kalakwatsa. Then sa taas mamaya, try natin magpalipad. Ang fear ko lang is baka <laughs> liparin yung drone. Dala mo rin sa'yo? Yung drone mo? Ha? Ano magliparin? Okay, so ito yung pinuntahan natin dito. Okay. Nuestra Señora de la Paz. Buen Viaje Grotto.
Magdo-drone na lang pala kami sa baba.
50 pesos na entrance.
Entrance.
Sige, mag-drone na lang po kami. <laughs> Di joke lang, tara na. So pag pupunta kayo dito sa grotto mga kalakwatsa ay may babayaran kayo 50 pesos per head.
Hello, ma'am. Ha? Hazel Ann Angeles Channel.
Ayan. Kahit isa na lang yung mag-vlog.
Sige, ma'am. Hanapin natin. Marlac Moto.
Age 30. Actually, kaya tayo nandito sa Aurora para ito po, Maestrong
Anong channel niyo, boss?
Ayan, bigyan mo ako kuya.
Lakwatsero. Ito po.
Papanoorin na yun, baka...
Magko-comment ako, ma'am. Sige, oo.
Hello po, shout out po. Shout out.
Hi!
Isa ito sa mga...
Guys, paki-like and follow ko, Hazel Angeles Channel.
Hello.
Wow, meron din sila ma'am. Ito po.
Nagba-vlog din daw ako.
Ito po.
Actually, magba-vlog.
Enjoy! Shout out ka na lang, sir.
Oh, yun, may entrance fee na 50 pesos, tapos may exit fee din.
<laughs> Another 50 pesos.
Ah, so
Ayan. Sa tingin ko, andito na tayo sa mismong at peak ng grotto.
ilang step?
Hindi ko nabilang eh. So, ayan. Tama nga. 360 perspective yung may bibigay dito once nandito na tayo sa mismong tuktok ng grotto.
Palipad ka?
Oo. Ng ibon. So, tama. Ang ganda. Mamaya magpapapicture din ako. Hindi pwedeng sila lang may picture. Kita nyo naman, hingal na hingal ako. Ah! Palipad tayo? Ha?
Mahangin.
Gusto mo ikaw na magpalipad, Chong?
Mahangin. Mahangin.
Oo nga, gusto mo ikaw, I mean, ikaw na magpilot.
50-50 tayo.
Ha?
Ikaw na kaya yan.
Eh, natatakot ako eh.
<laughs> Nagdadalawang isip magpalipad. Nagdadalawang isip ako magpalipad.
Ako, okay lang kasi nasubukan ko na siya mahangin eh.
O, ikaw na magpalipad.
Kaya naman.
Minimal lang, kuha lang tayo.
Ah, alam ko na kung saan yung view deck. Dun oh. Sa kabila. Oo, dun yung view deck.
Sure ka?
Oh, kita mo. May daanan pa dun oh. Papunta dun. Kasi maglalakad ka daw eh. Papunta dun.
Yeah, sticker daw. Ah.
Ay, sticker daw po. Sige. Ayan, shout out kay Pogi.
Thank you. Ano pangalan? Ian James.
Sian James. Sige po.
Shoutout si Ian James. Ha? Mag-aral lang mabuti.
Saan tayo magpapalipad, Chong? Sige, palipad muna tayo mga kalakwatsa. Sana talaga wag liparin. Baka kasi maisama. Mamaya. Kita nyo naman, oh. Para talagang nasa, hello po. Para talaga tayo nasa Batanes. Alam mo ba, ang Nuestra Señora de la Paz ay ang patron ng kapayapaan at mabuting paglalakbay? At ang patron din ng mga mangingisda na siyang sumasalamin at bumubuo sa malaking sektor ng bayan ng Dingalan. Sa mahabang panahon, ang paggabay ng mahal na ina sa Barangay Paltic, marami na ding pagmimilagro ang sinasabing naranasan ng mga mamamayan dito. Isa na dito ang kalamidad noong 2004 na iniligtas ang barangay sa maaring sakuna ng pagbaha at pagguho ng bundok. Sa kasalukuyan, isa ang patron sa pinupuntahan at dinarayo ng mga turista dito sa Dingalan. Hindi lang puno ang bayan na ito sa magagandang tanawin, kundi puno din na makabuluhang kasaysayan at pananampalataya.
Woo! Yes! Ang ganda! Sana kasama ko si Karen dito. Kaso, sana lang na naman. But soon, no? Pag medyo hindi na siya busy, may sasama din natin siya dito. Shout out! Shout out kay boss! <laughs> So, tara na. Napakaganda mo, Aurora. Humabol yung mga kasama natin. Ayan na sila. Ayan, kasama sila Nino Ambet. Ayan, grabe talaga. Wala akong masabi. Panay grabe lang talaga nasasabi ko.
Dulo na to ng ano eh, gilid na naman to ng Pilipinas eh.
Paggilid ng Pilipinas,
Gilid. <laughs> Gilid, yung ano na siya. Tingnan mo, pakita mo, andito siya oh.
ah.
Oh, ito siya oh. Yan, di ba?
Sa naging biyahe natin dito sa Dingalan, masasabi ko na di ako nagkamali na isama ito sa bucket list. Sa totoo lang, ang dami pang pwedeng puntahan dito. Kung marami lang sana tayong oras, ay i-explore pa natin ang magagandang lugar dito. Masasabi ko, isa ito sa the best na napuntahan kong mga lugar at probinsya. Kaya mas lalo kong minahal itong ginagawa ko. Di bale nang walang masyadong followers or mga viewers, ang mahalaga, yung memories at experience ko sa lugar. Kasama na din ng mga tao na kasama natin sa adventure na ito at mga bagong tao na nakasalamuha natin. Ang mga napupuntahan natin ay magiging personal album ko na pagtanda ko, may maikukwento ako sa magiging anak at apo ko na minsan sa buhay ko, nakapunta ako sa lugar na ito dahil ako ay isang lakwatsero.